Maaari kang magpahayag ng mga salita ng Diyos, magdasal sa harapan ng napakaraming tao, magpakabanal sa pamamagitan ng iyong mga kasootan, ngunit ang iyong pag-uugali ang magbubunyag sa iyong totoong pagkatao. Ayon sa banal na kasulatan, sinasabi na mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta, sapagkat maraming darating sa pangalan ng Panginoon na magliligaw sa karamihan. Pero sa mahirap na bansang katulad ng Pilipinas, mapipili mo pa ba ang papaniwalaan mo gayong lahat sila ay nag-aalok ng magandang buhay sa piling ng dakilang lumikha? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan na naging tagapaghatid ng mabuting balita at umakay sa napakaraming tagasunod, anupat hinangaan siya dahil sa angking katalinuhan sa pagpapaliwanag ng mga nasusulat, ngunit kinasuklaman naman ng mga taong ayaw tumanggap ng kanyang mga aral at salita dahil taliwas sa turo ng sektang kanilang kinabibilangan. Ang kwento ni Brother Eliseo Fernando Soriano o yung tinaguriang tagapagpahayag ng mabuting balita, ang dating daan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Bago ang lahat, isang paalala lang. Ang kwentong ito ay ginawa po natin para pagbigyan ng kahilingan ng ating mga kaibigan na nagre-request. Hindi po ito para pagtalunan kung sino ang tama o mali. Lahat tayo ay may kalayaang pumili kung sino at anong relihiyon ang nais nating saniban o sektang kabilangan. Kahit pa meron niyang 30% investment return for life, bahala ka. Be a member at your own risk. Salamat po. Si Eliseo Fernando Soriano ay nakilala nating lahat sa pangalang Brother Eli Soriano o Brother Eli. Siya ay isinilang noong ika-4 ng Abril taong 1947. Siya ay pampito sa walong magkakapatid at tubong Pasay City. Ngunit sa Pampanga siya lumaki at nagkaisip. Napakahiyain ng batang si Eli. Kalimitan, natatakot siya sa maraming tao at ito ang naging dahilan kung bakit late na siya nakapasok sa paaralan sa edad na 8 taong gulang. Palagi din siyang tumatakas sa klase at umuuwi sa bahay noong nasa elementary pa siya. Pero hindi naman matatawaran ang kanyang katalinuhan kahit pa matatanda na ang kanyang naging kasabayan sa school. Ipinorsige ng kanyang mga magulang na pagtuunan nito ng pansin ang kanyang pag-aaral at naging consistent ang pagiging top honor student niya.
Noong high school siya, itinanghal siyang presidente ng Student Council at palagi siyang nai-assign bilang assistant to the principal sa tuwing merong absent na guro. Siya ang hinuhugot nito para maging substitute teacher, hindi lang sa mga kaklase niya, maging sa mas mataas pang level sa paaralan nila. Noong 17 anyos na siya, isinama siya ng kanyang mga magulang sa isang lokal na worship service ng kanilang relihiyon sa Pasay. At dito niya unang nakilala ang preacher na si Brother Nicolas Perez. Umantig sa kanyang puso ang mga sinabi nito, kaya pagkatapos ng sermon, naging interesado na ang batang si Eli na maging kagaya ni Brother Nicolas. At bata pa lang din siya, ay nakitaan mo na ng pagkakaroon ng interes sa mga usaping pangrelihiyon. Isang halimbawa nito ay noong nasa school pa siya at nakatakdang mabigyan ng pinakamataas na parangal sa pagtatapos ng school year. Ngunit na-drop out siya 3 buwan bago ang graduation dahil sa pakikipagdebate niya laban sa school administrator tungkol sa usaping relihiyon. At simula noon, sinimulan na niyang pag-aralan ang mga nakasulat sa banal na aklat. Malaki ang naging epekto nito sa kanyang murang edad dahil noong mga panahon na yun, naging aktibo dito si Brother Eli. At gamit ang talino, nagpakadalubhasa siya sa pag-aaral, anupat hinangaan siya ng lahat dahil sa angking galing magpaliwanag ng mga nasusulat. Na kalimitan ay hindi maunawaan ng mga ordinaryong tagapakinig nito dahil nga sa mga talinhaga ang nakalagay dito. Ginawa kaagad siyang ministro sa loob lang ng maikling panahon at naniniwala ang kanilang kapatiran na si Brother Eli ang siyang susunod sa mga yapak ng kanilang pinuno na si Nicolas Perez. Ngunit nang pumanaw ito noong taong 1975, si Levita Gugulan ang napagkasunduan nilang iluklok sa nabakanteng pwesto. Wala namang problema ito kay Brother Eli. Kaya nga lang, sa mga panahong ito, dalubhasa na siya sa kasulatan at nababasa na hindi dapat babae ang magiging pinuno ng simbahan, ayon na rin sa nakasulat sa Biblia. Kaya't hindi siya sumang-ayon sa pamumuno ni Levita Gugulan. Humanap na sila ng iba, wag lang ang babae, ayon sa paniniwala ni Brother Eli. Taong 1976, isang taon pa lang ang nakalilipas na magpalit sila ng pamunuan, kumalas na sa simbahan si Brother Eli kasama ang kanyang mga kapanalig. At noong taong 1977, inirehistro nila ang kanilang sariling bagong grupo na may pangalang Mga Kaanib sa Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, Haligi at Saligan ng Katotohanan sa Bansang Pilipinas Incorporated. Napakahaba dahil dinugtungan lang nila ng mga salita ang orihinal na pangalan ng kanilang simbahan.
Dahil sa halos magkakapareho ng maraming salita sa pangalan ng dalawang grupo, nagpetisyon ang grupo ni Levita Gugulan dahil sa naguguluhan ang maraming mga tao na posibleng maging tagasunod at miyembro ng dalawang simbahang ito. Taong 2001 na nang ibinaba ang desisyon ng Korte Suprema na pumapabor sa nauna at silang gagamit ng orihinal na pangalan. At inutusan nila ang grupo ni Brother Eli na magpalit ng panibagong pangalan ng kanilang itinatayong simbahan. Taong 2004, nang formal na silang magpalit ng pangalan at nakilala bilang Members Church of God International. At para po sa kaalaman ng lahat, yan po ang pangalan ng kanilang simbahan at hindi po ang Dating Daan na siyang pinapaniwalaan ng karamihan. Mali po yun. Ang Dating Daan po ay isa lamang flagship radio program na sinimula nilang i-ere noong taong 1980. Nang magpasimula na silang palawakin ng kanilang samahan. Dumadayo sila sa mga bayan sa buong Pilipinas at naging matagumpay ang programang Ang Dating Daan na naging dahilan naman ng madala pa nila ito sa telebisyon noong taong 1983. Kung saan naman naimbitahan pa si Brother Eli sa iba't ibang mga TV shows kasama ang mga pinuno ng iba't iba pang sektang pangrelihiyon. At dito, nagdedebate sila para maipagtanggol ang kani-kanilang paniniwala. Bagay na hindi na bago kay Brother Eli, na ginagawa na niya simula pa kabataan. Dito siya nakilala ng husto sa galing sa pagsasalita na nakabatay sa banal na kasulatan at sa sobrang kasikatan niya, dumating pa sa puntong kapag usapang debate ng pangrelihiyon din lang naman ang topic na mga chismisan sa kanto, si Brother Eli kaagad ang unang pumapasok sa isip nila. Lalo pang nabigyan ito ng pagkakataong sumikat nang i-spoof ng Bubble Gang ang kanyang programa noong dekada 90. Ang parody ng kanyang programa ay Ang Dating Doon na ginampanan naman ni Brad Pitt bilang preacher na siyang nagpasikat ng signature mark na Alien! Alien! Dahil sa mabilis na paglaki ng simbahan ni Brother Eli Soriano, nagkaroon na rin siya ng iba't ibang karangalan mula sa iba't ibang sektor ng lipunan. At ilan dito ay ang bayani ng Kayumanggi. Nagpatuloy sa pamamayagpag si Brother Eli at mabilis na kilala ang kanilang samahan. Pero sabi nga nila, kapag ang puno ay hitik na hitik ng bunga, asahan mong babatuhin at babatuhin yan ng iba dahil gusto rin nilang makabahagi sa mga bunga nito.
Ganyan ang nangyari kay Brother Eli. Sa kasagsagan ng kanyang kasikatan, nagsimula na ring maglabasan ang mga bumabato sa kanya. Dahil sa kanyang pagpapaliwanag ng tunay na kahulugan sa bawat salita ng banal na kasulatan, hindi maiiwasang marami siyang nasasagasaan na pawang mga taga-ibang relihiyon na kinabibilangan. Napakaraming kaso ng libelo ang tinanggap niya mula sa kapwa leader ng iba't ibang relihiyon dahil nagiging taliwas sa interpretasyon ni Brother Eli ang nagiging kahulugan ng mga batas na pinapairal nila sa kanilang mga tagasunod, na kapag naririnig naman ang bersyon ni Brother Eli, nakukumbinsi ang mga ito sa turo na ibinibigay niya dahil nga ang lahat ay nakabatay sa Biblia. Bagay na paninirang puri ang dating kung mga leader din lang ang makakarinig dito dahil nasasalungat nito ang kanilang mga turo. Pero binibigyan naman sila ni Brother Eli ng pagkakataong ipagtanggol ang kanilang paniniwala. Hinahamon sila ni Brother Eli sa isang marangal na debate, ngunit mas madaling mag-file ng reklamong libelo kaysa patulan ito. Mas mahirap kung papalagan ng hamon tapos mapapahiya ka lang dahil yun ang linya ni Brother Eli. Napakalupit niya sa pakikipagdebate. Hindi lang mga kasong libelo ang tinanggap niya, dumating na rin sa puntong pinaratangan na rin siya ng mga kasong panggagahasa at ang masaklap pa nito, sangkatutak na death threat na rin ang natatanggap ng pastor. Walang nagawa si Brother Eli kundi lisanin ang Pilipinas para na rin sa kanyang kaligtasan. Ngunit hindi ito nakapigil para palaganapin ang salita ng Diyos, na naging bentahe pa sa kanya para maisigaw ito sa buong mundo. Nagpatuloy siya sa kanyang misyon at umabot sa 73 bansa ang naging sakop ng kanyang panibagong programa na Itanong Mo kay Soriano, Biblia ang Sasagot, na kung saan naman hinihimok niya ang mga viewers na magtanong ng related sa banal na kasulatan at on the spot niya itong sasagutin ayon sa nasusulat. Ganyan katalino si Brother Eli. Sa tagumpay na ito na kanyang tinatamasa, hindi siya naniningil ng donasyon na mayroong 30% investment return. Sa halip, siya pa ang tumutulong sa mga taong nandito sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng kanyang pamangkin na si Daniel Razon, kabi-kabilang proyekto ang isinagawa nila alang-alang sa paglilingkod sa ngalan ng sektang kanilang kinabibilangan. Ilan sa mga ito ay ang libreng konsulta sa doktor at dental check-up, libreng sakay at tulong para sa mahihirap. Nagtayo din ang dalawa ng libreng scholarship program sa college sa La Verdad Christian School sa Maynila. Nahandog naman nila para sa mga karapat-dapat na bata. Buwan ng Mayo taong 2010, nagkaroon pa sila ng fundraising concert para lang sa mga biktima ng Maguindanao Massacre. Tinulungan nila ang mga naulilang pamilya nito.
Buwan ng Agosto naman sa kaparehong taon, ang scholarship program nila sa kolehiyo ay nakakuha ng suporta sa iba't ibang organisasyon at isa dito ay ang Philippine Basketball Association o PBA nang magkaroon ng exhibition games ang mga PBA Legends at ang kinita ay idinagdag sa pondo ng scholarship program ni na Brother Eli. Nag-donate din sina Brother Eli at Daniel Razon ng dalawang mobile school para sa kanilang Dunong Gulong Project kung saan ang school na mismo ang lalapit sa mga kabataan para mag-aral sa kaanyo naman ng isang sasakyan na puno ng kagamitan pang eskwela na nakakuha pa ng napakaraming suporta. Ang kanilang mga programa ay regular na napapanood sa public service channel na UNTV. Pero sa kabila ng pamumunga ni Brother Eli, patuloy pa rin ang pagbato sa kanya ng mga isyu at kontrobersya kahit na wala siya sa Pilipinas. Nanirahan siya sa Brazil sa loob ng 17 taon hanggang sa sumapit ang ika-12 ng Pebrero nito lang taon 2021. Nagulat na lang ang lahat nang ianunsyo ng kanilang samahan sa isang Facebook post statement na si Brother Eli ay sumakabilang buhay na. Sa ngayon, wala pa silang ibinibigay na detalye sa paraan ng pagkamatay, kaya't nagiging palaisipan ito sa lahat. Si Brother Eliseo Eli Soriano ay pumanaw sa edad na 73 taong gulang. Samantalang sa pangunguna ng gobyerno ng Pilipinas, nakikiramay ang buong bayan sa kanyang pagkawala na may ginampanang napakahalagang papel sa lipunan. Ang hindi laban sa atin ay panig sa atin, minsan nang winika ng Panginoong Hesus. Walang dapat pagtalunan kung nakakasumpong tayo ng mga taong mahilig makipagdebate at pilit isinisigaw na sila lang ang maliligtas. Dahil kung sa ganang tao lamang, walang maliligtas, wala kahit isa. Dahil tayong lahat ay makasalanan at walang sino man ang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Hindi relihiyon ang makapagliligtas sa iyo, kaibigan, kundi ito ay ang iyong pakikipagrelasyon sa Diyos. Walang donasyon, walang bayad, walang scam, at awa lang ang kailangan natin mula sa Kanya. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!